Uh, may ginawa silang uh, fish cage ng mga tilapia. Halika, samahan niyo ako.
Makakaon.
Sa iyang kamot ba to? Ito ko
Wa may dala tambal der ha.
Lomon Fishing T V.
Welcome back muli mga Lomon sa ating uh, munting channel. Ito po ipapakita ko sa inyo ang isang lugar kung saan uh, merong inaalaga ang mga isda. Tulad na lang dito. Oh. Kung napansin niyo si tatay doon, yan, nasa likod ng puno ng nyog, nasa tabi ng tubig. Isa po, isa po itong lake. Uh, ang ginagawa nila, uh, nilagyan nila ng mga uh, tilapia. Kaya tingnan natin mga Lomon ang ano meron dito sa kanilang lugar. Dito po tayo ngayon sa isang lugar kung saan yung tulad ng sinasabi natin na uh, may ginawa silang uh, fish cage ng mga tilapia. Halika, samahan niyo ako. Ngayon, yung mga nakanet na yan ay may mga laman ng mga tilapia. Yan sila. Tapos, kung napansin ninyo, sa bandang dulo, hindi siguro makita ng ating camera, may tao doon na may pamingwit. Nanghuhuli siya ng uh, tilapia. Uh, kaso lang, hindi na yun kasama doon sa uh, natawag nito, yung uh, nilagyan ng mga alagang tilapia. Uh, nasa labas na siya. Okay mga Lomon, andito tayo sa bahay ni uh, ni Tatay, yung may-ari ng uh, isa sa may-ari ng may pan uh, palaisdaan dyan.
Mm.
Ah, Ronnie.
Ah, si Ronnie. <laughs> Nakalaag na siya, kalaag.
Siya yung siya yung kuan, ah, nakahuli nung tilapia na binidyo natin kanina.
Tilapia.
Ah, mamaya magsalo-salo na tayo. Ito po siya yung mga ah, nanghuhuli ng tilapia dyan sa ah, lake. Tapos yung mga ah, gi, gibaligya ninyo?
Ayan eh.
Dili na.
Oo.
Oh, kasagaran unsa ka dagko ang imuhang makuha diha?
Ah, ah, sobra kilo, tag isa kilo, isa ka.
Buok.
Oh.
Uy, malaki na pala yung mga tilapia dyan.
Ba, media kilo.
Media kilo, kalahating kilo, isang kilo, uh,
Ay, oo. May bigramo sungban.
mga grams.
Pareha.
Kanina umaga, papunta pa kami dito, nakahuli na siya ng lima. Kaya yung kuan, na videohan natin kanina, uh, hanggang mamaya magsalo-salo tayo. Yun na yun ang mga huli niya dito. Puntahan natin mga lumon, yung bangka ni Rooney. Ito yung ginagamit niya kapag ka nanghuli siya ng tilapia. Ayan. At kung napansin ninyo, uh, may lambat na nakaharang sa tubig na yan. Si tatay oh, hanggang ngayon. Iwan ko lang kung nakita ninyo hanggang ngayon, andun pa oh, nakakuan pa. Hindi ko lang malapitan talaga dahil malalim yung tubig. Gusto ko sanang uh, tanungin, pero napakalalim ng tubig kaya hindi natin mapuntahan. Yan oh, napakalawak ng lake na ito. Sarap ng tilapia mga lumon. Mga lumon, tilapia, ang lalaki. Yan, ito na yung mga tilapia na yung sinabi ni Ronnie kanina oh.
Salamat naman kaya. <laughs> G G mo naman ni Jesus.
Pangata sa gamay ani bi.
Pakita sa pakita sa video ni.
Sarap ng tilapia.
Kira tayo.
Hindi ko na ahos. Ulit ka ba?
Palit yung may kwarta.
Ah. Ahos ba kay Ma'am Carol? Ito nga rin sa pagganon.
Sarap ng tilapia.
Hindi mo ko high blood to. High blood raman ko. Makakaon.
Lamok. Lamok.
Sa iyang kamot ba to?
Pastor o nagmukbang. Pianggot.
Kana.
Hala, nagmukbang naman ning isa diri.
Wa ba may dala tambal der ha?
Hala, si kuya oh, nagmukbang na siya.
Sorry, busy.
Hilom kayo ba inana din na mamukbang? Salamat sa pabo nga lami kaayo.
Tama na good. Naunsa naman wala, wala siya mag-refill.
Di man mahubas ang sabaw bay.
Manaas sa itong dugo ani. <laughs> Ang inyong high blood ha? Na.
Wa may hubas-hubas ang sabaw bay.
Ang tabas sa idol oh.
Way, way hubas. Murag wa na kuhaan.
Ano ba? Ura, ba?
Way huna, puro taob ang sabaw ba? Way way way, way hunas.
Way hunas.
Naka-video ba yan?
<laughs>
Sa sunod ha, magdala mo og amlo niya. Kuan pod. Kanang dicyclovirin.
Nagtingon pa mo kay nami sa opisina unta.
<laughs> Loperamide, duha na sila partner.
Ah, basta kay na pag naiatakihon diri maampo lagi si pastor.
Hmm.
Pagampo sa pagtugyan.
<laughs> I-anoint na.
Mabambuang yun mo. <laughs>
Kumusta dagan ka to M C C? Hmm? Dagan ka ng M C C ba? Pag schedule. Ay, oo. Pila rin pagtawag dito?
Good job. Kuyawan mo to eh.
Oh, nakakaw naman ba yun?
Ang high blood ha?
Oh, ano ba? Nakakaw na karne na.
Si Kuya Kim.
Walang tingog.
Ano niya istorya kay busy kay na.
With me and you.
Lomon Fishing T V.